Nahabla-habla na nga yung nahabla-habla na nga uh, sa Supreme Court no, to declare the General Appropriations Act uh, unconstitutional eh. Dahil sa paggagawa nyo eh. Tapos, ngayon, ikaw pa may ganang magsabi na bantayan namin ang BICAM dahil pera namin to. Ano pang babantayan namin? Naubos mo na sa AKAP, napamigay mo na. Bago pa mag-eleksyon, napamigay na ang AKAP. Ano pang babantayan namin dyan? Itong next. O, oh, ito sa lang. Suggestion natin sa kanya. Maniniwala po kami sa inyo, sir, kung kayo mismo susuot kayo ng body camera. Oh. Saka lahat ng taga-BICAM, upo sa Bicameral Conference Committee, naka-live stream. Pero eh, mismo ang speaker, tsaka yung chair ng Appropriations Act, magsuot po ng body camera. <laughs> Para sure kami kung sino kinakausap niya. Oh. At i-live stream din, C C T V camera, ang opisina ng speaker. Oh, para sigurado talaga kami na walang daya.